Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Sonia Oberga Cachuela, Municipal Agriculturist po sa bayan ng Lucban. Ang amin pong bayan ay kilala sa tawag na Art Capital of Quezon Province dahilan po sa Pahiyas Festival na isinasagawa po tuwing May 15 na kung saan ang mga bahay na dedecoratean po ng lahat ng mga harvest galing po sa farm na makukulay. Ang pangalawa po na tawag sa amin pong bayan ay Summer Capital of Quezon Province dahil po sa malamig na simoy ng hangin dito sa aming bayan. Binubuo po kami ng 32 barangays. Ang kabuuang lawak po ng lupa sa aming pong bayan ay 15,415 hectares, kung saan ang humigit kumulang sa 8 ektarya, 8,000 ektarya ay agricultural area po. At doon po, ang kalahati nito, halos ang 4,000 hectares ay lupang natataniman ng niyugan. Ang nasasakop po ng lupang palayan ay humigit kumulang sa 1,214 hectares, kung saan ang gumagawa at kumikilos po dito ay humigit kumulang sa 1,000 na mga magpapalay. At ito po sa amin pong mga barangays, sa 22 barangays po sa aming bayan, lahat po ito ay may samahan ng magpapalay. At yung pong 22 samahan ng magpapalay ay may isang federasyon sa buong bayan ng mga magpapalay. Ang kabuoang dami po ng tao na naninirahan sa aming bayan ay humigit kumulang sa 53,091. At pagdating po sa Rice Production Program, ito po ay binubuo ng mga masisipag na kawani ng amin pong tanggapan, gaya po ni Miss Jerdin Cosejo, ni Ma'am Irene De La Peña, ni Ma'am Chona Villaverde, ni Sir Ian Castillo, ni Ma'am Jeline, ni Ma'am Joanne, Sir Nimrod. At ito po'y pinangungunahan ng amin pong Rice Program Coordinator na walang iba po kundi si Sir Randy Leonido.
Ako si Randy Leonido. Ang tawag sa akin dito sa Lucban ay Randy. Lalong higit yung aking mga ka-office mate sa agriculture. Nagsimula po ako sa pagiging technician. Noon po ay hindi pa po ako technician, ay sinasama po ako ng aking mga kasama sa agriculture office sa pagpi-field po. Sa ngayon po ay 7 taon na po ako sa pagiging technician. Ang ginagawa po ng technician sa bayan ng Lucban ay magpahayon ng mga programa buhat po sa Agriculture Office, katulong po ang ating municipal office po sa bayan ng Lucban. Noon pong 2018, ibinaba po ang programang RCEF, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund, at ito po ay amin pong in-apply sa bayan ng Lucban at napakalaking tulong po sa bayan ng Lucban. Dito po ay aming itinuro ang makabagong teknolohiya mula po sa binhi, pangalawa po ay sa paghanda ng lupa, pangatlo po ay ang sabayang pagtatanim, at pang-apat po ay ang sapat na malulusog na punla. Ikalima po ay ang sapat na sustansya sa ating pananim na palay. Pang-anim po ay ang sapat na tubig. Pang-pito po ay ang pagpapanatili ng balansing kapaligiran sa pagpapalayan. Ang pang-walo po ay ang tamang pag-aani. At ikasyam po ay kung paano po maimbak at ligtas ang ating inaning palay. Nang ako po ay naging technician ng RCEF, ang epekto po nito sa aking kabuhayan ay umunlad po ang aking buhay. Nakatulong po ito sa aking pamilya at sa aking po mga kasama sa trabaho sa office, at lalong higit po umunlad ang buhay ng aking mga nasasakupang farmers. Dahil po sa mga makabagong teknolohiya na ibinigay po ng RCEF, umunlad ang aming pagpapalayan dito sa Lucban. Dati po, sa bayan ng Lucban, ang naani po naming palay ay kada ektarya, 3 hanggang 4 na tonelada. Ngayon ho, nung aming in-apply ang RCEF, ang makabagong teknolohiya, ay tumaas po ang ani namin na naging 4 hanggang 5 tonelada kada ektarya. Ang naitulong po sa akin ng ATI ay napakalaking bagay po. Dito po nabago ang aking buhay bilang technician. Marami pong mga trainings na ibinigay po sa akin ng ATI. Una po ay yung tinatawag na AgriDoc. Dito po sa AgriDoc ay amin pong naranasan kung paano po makipamuhay sa mga magsasaka. Dito po namin na naranasan, dito ko din po naranasan na Ang buhay ng farmers ay hindi madali. Talaga pong puno ng sakripisyo, pagtsatsaga. Kaya po ito po ay aking nasa isip at sa puso at ito yung aking ina-apply. At marami pa pong mga trainings ang ibinigay sa akin ng ATI. Isa na din po yung training of trainers sa rice inbred seeds at sa mechanization po. Ito po ay napakalaking bagay sa amin sapagkat ito po ay ina-apply namin sa FFS, Farmers Field School. Sa ngayon ho ay meron na po tayong 1,200 na farmer student na nakagraduate na po sa FFS. Katulong po ang TESDA at ang RCEF. Ang Department of Agriculture sa region po ay patuloy na tumutulong ho upang mapaunlad po ang bayan ng Lucban. Isa na din po yung pagbibigay po nila ng mga intervention. Isa po dito yung mga machineries na kakatulong para mapabilis ang pagsasaka sa Lucban. Pangalawa po ay ang mga seeds na may quality. At ito po ay aming itinatanim at malaki pong tulong sa pagtaas ng ani sa aming mga magsasaka. At pangatlo po ay ito po yung mga fertilizer at iba't iba pa pong mga trainings. Sa provincial agriculturist po ay sila po tumutulong din para umunlad po ang aming kaalaman para sa pagiging technician. Isa na din po ang mga trainings sa capability building at isa na din po dito yung IPM, Integrated Pest Management. At sa local government po, sa LGU, ang LGU po natin ay nagbibigay ng mga pundo para po maibigay sa ating mga farmers. Ito po ay malaking bagay sa kanila upang mapaunlad pa ang kanilang pagsasaka sa pagpapalay. At meron din po tayo mga katulong, kapartner na mga school. Ang TESDA, ang Umaverde, at ang St. Isidore at ang Floor NDC. Sila po yung kabalikat natin para po sa pagtuturo sa ating mga estudyanteng magpapalay. Sa ating po mga kababaihan, asawa po ng farmers, ay nag-conduct po tayo ng mga trainings po sa pagtatanim. Binigyan din po tayo ng appreciation. Sa noon pong 2018 hanggang 2022 ay pinagkalooban po tayo ng Provincial Agriculturist dito sa bayan ng Lucban na nauna po sa buong Quezon na mataas ang ani. At ng 2019, pinagkalooban po tayo ng Agricultural Training Institute ng natatanging Kaagapay. Tayo po binigyan ng pagkilala ng ATI, Agricultural Training Institute, bilang pagkilala sa natatanging kaagapay sa region po sa 2019. Ito po yung tinatawag nating ating parangal. Tapos po ng 2021 hanggang 2023 ay patuloy po tayong binibigyan ng appreciation ng tatlong school. Una po ay ang Agua Verde. Sila po yung ating kapartner sa pagkukundak ng FFS at yung pong St. Isidore at yung Florin DC. Bilang technician, ang mga challenges na aking naranasan ay yung pabago-bago ng panahon. Sa Lucban ay pabago-bagong panahon. Once na nagbabago ang panahon, ang ating mga farmers ay nagkakaroon sila ng problema sa pananim na palay. Dito po na-challenge ang inyong lingkod kung paano po yung mga tinuro ng ATI at ng RCEF ay ito po yung ina-apply ko po sa kanila at ito po yung malaking bagay. At sa kabila ng mga challenges na ito, ang farmers po ay bumababa ang kita. Pagbaba ng kita, naapektuhan po yung kanilang pamilya. Ito din po yung mga challenges. Isa din po yung pabago-bago ng teknolohiya. Sa bayan po ng Lucban ay ang palayan po dito ay malalim at terracing pataas. Kaya po yung mga machine na iba ay isa na din pong bagay na nakaapekto sa amin. Sa aking mga kapwa technician, ako'y nagpapasalamat sa inyong mabuting gawain. Tayo'y magpatuloy, huwag tayo mawalan ng pag-asa. Sapagkat sa dulo nito ay may tagumpay. Huwag tayo mawalan ng pag-asa na mag-improve. Mga bagong teknolohiya, ating i-adapt at patuloy pa tayo mag-aral upang ito ay ating maituro din sa ating mga kapwa technician, gayon din sa ating mga farmers. Yung mga maliliit na tungkulin natin, gawin natin the best. At darating ang panahon na tayo pamamahalaan ng malaking bagay. Maraming salamat. Ako po si Randy Leonido, Agricultural Technologist ng Bayan ng Lucban.